Ganitong clean computer desktop setup ba ang hanap mo? Pwes manoorin mo ito! Dahil malakas ang trip ko ngayong araw na ito ay naisipan ko na mag-DIY setup ng aking computer desktop at sa ilalim nga ng table ko ito planong ilagay dahil gusto kong alisin na ang system unit na ito sa ibabaw ng aking table para maging maaliwalas at wala nang nakapatong masyado dyan. Dito nga ay nauna ko nang alisin ang motherboard sa PC ko at lagyan ito ng mounting footings na siyang kakapitan ng motherboard doon sa kahoy na table sa ilalim. Nung maredy ko na ang pag-screw ay ginamitan ko na ito ng barena para naman mapabilis ang pag-screw ko dito. At tignan nyo naman, pantay pa rin naman kahit papaano ang pagkakakabit ko dito kahit hirap na hirap ako sa pagtingala. Dito ay tinatanggal ko na ang power supply ng system unit para ready na sa pag-mount sa ilalim ng lamesa. Nakakabit pa pala dito ang aking SSD at HDD at ang naisip kong kalokohan ay lagyan ito ng double-sided adhesive para madali kong maidikit mamaya sa ilalim at ayan, ready na siya. Medyo challenging nga pala ang pag-mount ng power supply dahil kinakailangan ko pa ito na buksan at alisin ang kanyang main board para yung mismong casing ng PSU ang imamount ko sa kahoy. Sinusukat ko na dito kung kasya ba siya sa gusto kong pwesto niya at tingin ko ay okay naman na. Kaya naman sinimulan ko na itong ikabit. Kung trip mo pala ng mga ganitong DIY video, ay i-like at i-follow mo na ang ating page at channel. Maraming salamat. At sa pagpapatuloy ng ating video. Heto at nakabit ko na siya at nag-iisip ako dyan paano ang wiring at kailangan malinis kaya lalagyan ko ng wire concealer tape para naman hindi magmukhang spaghetti ang setup pag sinilip sa ibaba. At para naman sa SSD at HDD ko, since meron itong tape ay ididikit ko lang ito sa side ng lamesa ko. Don't worry, kasi maglalagay naman ako ng brace nito na foam marble na pang wallpaper para safe siya at hindi malaglag kung mauuga man ang lamesa. Ayan, at tuloy lang tayo sa pag-set up neto sa ilalim. Diskarte na lang talaga paano ang mga wirings. Mas okay kung mas marami kayong options na magagamit tulad ng mga wire concealers, wire organizers. Sa kaso ko kasi, ang meron lang ako ay ang wire concealer tape na ito pang organized at malinis naman siyang tignan kahit papaano. Eto at may naisip akong pakulo. Charat, ang galing, di ba? O siya, walang basagan ng trip, haha, kanya-kanya lang yan. Ngayon naman, isa-isahin na natin ang pagkabit ng mga paraphernalia ng ating computer para matest ko na ito. Ang mga wiring ko pala ay saka ko nalilinisin dahil ang goal ko sa ngayon ay matest na ito. Gagamit pala ako dito ng ganitong power button pero dahil wala pa, tinatanggal ko na lang muna ang power button ng case. Kung paano ko siya ikakabit sa ngayon ay simpleng kabit lang ang gagawin ko. Mula doon ay papunta na sa nakaabang na screw sa labas at nakapulupot. Bale ganito na lang muna sa ngayon pansamantagal. Para matesting na natin, i-ready na natin ang mouse at keyboard.
Dapat ito ay wireless mouse and keyboard pero sa ngayon wala, kaya eto na lang muna. Yung table natin ay papalitan natin ng wooden wallpaper para maganda ding tignan sa susunod. Pagkatapos nga ay ikinabit ko na ito at itetestin ko ng buksan para malaman kung may problema pa at ano pang kailangan, baka kasi may nakaligtaan lang ako na ikabit. Pagbukas ko nga pala ay wala itong display. Pero tingin ko nagre-response naman yung mouse and keyboard, ay yung mga blinking light ng Wi-Fi dongle at motherboard ay normal naman, kaya may hinala na ako. Papalitan ko ang HDMI cable pero sa ngayon, wala na akong HDMI to HDMI, kaya DVI to HDMI na lang ang gagamitin ko. At yun na nga ang sinasabi sa hula. Boom! Nagkaroon na ng display ang unit, kaya ang may problema ay yung aking HDMI cable at hindi ko alam bakit pero since panira ka ng setup, babush na sa'yo. Okay na ako sa isang cable ngayon na ito. So ayos ba ang setup ng kumag na ito? Salamat sa panonood at lahat ng comments nyo ay treated as suggestion para sa ikakaayos ng ating setup. At yun lamang for today's video. See you!